May karapatan ba si Dave manumbat sa kanya kuno na itulong kay Tatay Techram? Bago natin ipagpatuloy ang ating pag-uusapan, please don't forget to subscribe this YouTube channel, atin to, Katikramers Community. Well, and of course, subscribe also this YouTube channel, how hindi lang po sa akin, kundi all vloggers under ng Techram Community. Magtulungan po tayo. Ha? Pinag-usapan na po natin yung mga nakaraan about sa institution. Well, ating pagpatuloy ang ating pag-uusapan, may karapatan bang manumbat si Dave sa kanyang naitulong kay Dave, kay Tatay Techram? Kung may mga opinion, reaction kayo, please comment section below. Okay? Well, alam naman natin mga kaidol na punot dulot nito. Na unang tumulong, again, unang tumulong na maging tao si Dave ay wala nang iba kundi ang founder ng community na ito na si Tatay Techram. Okay? May karapatan ba, Sir SMB, si Dave na manumbat? Walang karapatan si Dave manumbat sa taong tumulong sa kanya. Unang-una, kung wala si Tatay Techram, makikilala niyo kaya si Dave dito sa social media? Magpasalamat na lang kayo kay Tatay Techram, kay Techram. Magpasalamat na lang kayo. Ha? Kasi binabase niyo yung naitulong. Walang karapatan si yung mga vlogger, yung even si Tatay Techram, magsabi na walang utang na loob si Dave kasi may naitulong. Psst. Wala kayong karapatan yan. Unang-una, malaking impact. Sabi ko pa nga, solido yung tulong ni Tatay Techram. Walang may makakatumbas nito. Parang halimbawa na lang ano, yung nanay mo, pinanganak ka. Ngayon, nailabas ka na ng nanay. Tapos, lumaki ka. May naitulong ka sa nanay mo. Nagpapadala ka ng pera, anong-anong mga bagay ang pinapadala mo sa nanay mo dahil malaki nga ang utang na loob mo sa nanay mo. Ang tanong, may karapatan ba ang anak manumbat sa isang magulang? Yes or no lang po mga ka-idol. Pinapaliwanag ko lang po, ha? Sa mga hindi yung makikitid ang utak dyan.
Same way lang po. Iniintindi ko lang po yung mga vlogger dyan na feeling dami alam, ha? Lalo dun sa mga kawakwakan doon sa kabila, sa kabilang panig, yung against sa ating community. Na grabe sila makapag ano kay ano, walang karapatan. Ang ganun, blah blah, lagi yung tatandaan na pinapalabas nila sa social media na walang-wala daw si Tatay Techram ng noon. Kung hindi pa daw makilala si Dave, hindi daw yayaman ngayon. Hindi makakabahay, hindi makakabili ng sasakyan. Kung ako sa inyo, panoorin nyo yung mga videos ni Tatay Techram nung hindi pa nakilala si Dave Manalastas. Ganun lang po dun, ha? Para malaman yung katotohanan. Anyway, go back, balik tayo doon sa walang utang na loob. <clears throat> May karapatan bang manumbat? Ha? Para sa akin mga kaidol, big no. Walang karapatan manumbat si Dave kay Techram. Wala. Dahil unang-una, siya ang naging susi na makilala nyo si Dave. Okay? At least pinaliwanag ko na din yung example, yung na isang nanay, ha? Nagdalang tao, pinanganak, lumaki. Yes. Kayo ba? Ganon din ba ang ginawa ninyo sa inyong mga magulang? Na sinasabi niyo walang karapatan magsabing walang utang na loob? May karapatan ba ang anak magsabing walang ano, magsabi na, what I mean, yung anak may what we call this, yung may karapatan ba yung anak magsabi na ano, yung panunumbat sa isang magulang? Ganun lang po doon, ano, mga ka-idol, yung inihalimbawa ko sa inyo na big no talaga for me. Yung sinasabi nila na patas lang yung ano, yung nagawa ni Dave tsaka ni Manala, ni ano, ni Dave tsaka ni Techram. Dahil si Dave nagamit daw, tsaka si Techram din kagamit kay Dave. Doon tayo sa una. Okay? Una. Okay? Kahit paano, eh, maintindihan man lang ng karamihan anong ibig sabihin na walang karapatang manumbat ang isang anak sa isang magulang. Okay, yun lang po yun. Ito yung big point. Walang karapatan si Dave Manalastas. Kahit may naitulong man siya, kulang pa yun sa nagawang tulong ni Techram.
Sa kanya. Ulitin ko, walang karapatan si Dave Manalastas manumbat, okay, sa kanyang naitulong kay Techram dahil una si Techram ang naging susi kung bakit nakilala siya sa social media. Magpasalamat na lang po siya doon. Okay, hindi wag na siya maging mayabang. Nagmamayabang ko kaibang ko kung sino ang pinagmamalaki ni Dave na mayabang, naging mayabang siya na gusto pa siya makipagdebate. Ha? Sa magulang, di ba? Nandun yung, doon natin masusukat yung what kind of person, what kind of child Dave is. Di ba? Naka-English tuloy si Kuya SMB. Ha? Na hindi ko hawak tuloy yung pasyente. <laughs> Pero lang. Kaya ganun lang po mga ka-idol, ha? Kasi mahirap naman mga ka-idol na isumbat natin sa isang tao na malaking tulong. Oo. Tumahimik na lang po. Ewan ko kung sino. Is mayroon niya nagsusulsul kay Dave Manalastas. May nagsusulsul yan. Hindi lang kasi hindi yan kayang bitawan ganong ang lalim ng hugot, ha, sa kanyang mga pinagdaanan noon. Kasi nakapagsabing tao na yun kasi wala siya doon sa poder ni Dave noon. Ha? Hanggang dumating punto na nakilala si Dave Manala, si Techram. Ganun lang po doon mga kaidol. Okay? Kasi po, para po sa karamihan, alam mo yung mga mananay dyan, mga lulo, lola nanonood ngayon sa aking video. Sa mga the Techramers, ha? Techramers. Natawag ko po sa inyo mga Techramers. Yung followers, okay lang ba sa inyo na itawag ko sa inyo mga Techramers, ha? Kasi you are the followers of Tatay Techram. Now, we are the followers of Tatay Techram. We are supportive of Tatay Techram. Ganun lang po dun, ano, mga ka-idol. Kasi doon sa kabila, grabe. Oo. Oh yes, hindi naman masama siguro ilabas natin yung ating masalimuot. Ha? Nakabilib tayo sa Tagalog ko. Sensya na po mga ka-idol, ha, kung yung Tagalog ko medyo zigzag-zigzag kasi I'm not pure Tagalog. Masalimuot, ha? Yung ating feeling na hindi mailabas. Mahirap po yun. So okay lang naman siguro na may right naman din tayong lahat na mailabas yung mga salimuot, mga problema sa ating sarili. Pero yung katulad kay Dave, ibang usapan na po yun mga ka-idol. Kasi magsasabi yung bata, kasi ang nangyayari dyan, yung bata walang papuwang-puwang eh. Ang nangyayari po dyan, magsasabi yung bata ng kanyang masamang loob sa kanyang tatay, dinudugtungan.
Dinudugtungan nila. Dinudugtungan nila. Kaya, yan ang nangyayari. Instead na sila magpakalma sa feelings ni Dave para sa kanyang tatay, dinadagdagan pa nila. Ha? Ganun ang nangyari, mga ka-Techramers. Ganun pang nangyari. So bago ang lahat, please don't forget to subscribe this channel. Hindi lang to. Na dyan sila BPM, si Ranoy, si Sir, si no, Rolly, ang lahat ng vloggers, ha? Suportahan natin, ha? O magkaisa tayo. Yung kantang Magkaisa, magtulungan para maging solido, pulido ang community na to. Ha? Para kasi alam naman natin na may maraming nagawa ni Sir Tatay Techram, ha? Para ano na tayo, ha? Punto por punto, ha? Na magiging isang institusyon, ha? Ang isang community ni Tatay Techram. Iba, SMB, ha? Ikaw talaga nagpasimuno ng institution na yan. Humanda ka sa akin, ha? Char-char lang. Anyway, ganun po <clears throat> mga ka-idol, yung ano dapat, ano, na for me, na kasi yung nangyayari dyan, yung pinapalabas talaga nila yung mga naitulong. Kasi, eh, di ba, sabi ko sa inyo, ang punot dulo nito, bakit nagagawa nito ng bata ni Dave? It's because of money. Oh, money talaga. Money is devil talaga. Money is Dave. Devil, no? Dave. <laughs> Money is Dave. <laughs> Devil. <laughs> Bisaya man ba? Money is Dave. Devil. Oh, money is devil talaga. Ha? Kahit nga mga ano, pamilya, kapatid mo man, di ba, nagkakasiraan sometimes, it's because of money. Sabi pa nga nila mga ka-Techramers, money is life. Totoo yun. Kasi dito sa ibabang mundo, hindi ka makakagalaw dito kung wala kang pera. Right. Totoo yun. Makakapunta ka ba sa ibang lugar kung walang pera? Hindi. Lahat dito, kahit kunting galaw mo man lang, dito sa ating lipunan, dito sa ating ginagalawan, dito sa ibabaw ng mundo, may kakibat na salapi. Totoo po yun. Kaya, we always, ano na lang, magpakumbaba na lang tayo. Ha? Be humble. Ha? Huwag maging, ano, maging mayabang. Ha? Even marami tayong mga supporters sa kabila, huwag masyadong mayabang. Naiintindihan ko naman din point ni Dave kasi may bata pa naman, pero huwag sagarin. Ha? Kasi ang nangyayari, maraming naiinis na supporters sa mga binibitawang salita. Kaya, even me, oo. Kasi, bago ako pumasok dito, kinilatis ko muna. Ha? Both side. Okay. O, dito tayo, sa tama. Doon tayo sa katotohanan. Dito kay Tatay Techram. Nandito yung tama eh. Ha? Nandito yung tama. Pinaglalaban lang nila doon, rights. Money. Yun lang pinaglalaban nila. Ang mga naitulong ni Dave kay Tatay Techram.
Ikis po yun sa akin. Malaking pagkakamali po yan. Kahit sinong tao madidisappoint kung ganun pang-uugali mo. Parang nagko-compute ka sa yung mga nagawa ang naitulong mo. Next, ito natulungan ko yan. Yung mga, nagko-compute ka sa mga naitulong mo sa ibang tao. Wala, hindi yun. Bawal po yan dito sa community ng Techram. Tama po ba ako, mga katekramers? Bawal po yan. Kasi ang founder are helpful, matulungin. Ha? Ngayon, happy Heroes Day po. Ha? Kasi araw ngayon ng kagitingan at araw ba ng hero ngayon? Araw ng bayani ngayon. Ha? Why not today is 20, August 25. It is an holiday. Alright? So, ganun lang po dun. Pwede bang itawaging hero yung mga kawakwakan doon sa kabila? Hindi. Ha? Hindi yung pwede tawag hero. Ano tuloy? Hero Sip? <laughs> Hero Sip. Maria Josep. Di ba? Yung ganun. Ha? Kasi, lalo yung babae na yun, di ba kahit sa mukha pa lang maiinis ka? Di ba? Parang nakikita mo ang tanda-tanda na ito, pwede man lang makapagpayo ng maayos para sa bata. Para pa siyang nagdadagdag. At yan tuloy na ano tuloy, natutuloy, nagiging trigger tuloy yung isipan ni Dave. Hindi alam na pinagsasabi. Ha? Hindi niya rin alam yung kanyang, kung na may marami siyang mga taong nasasaktan. Kung nasasaktan si yung tatay mo, Dave, mas nasasaktan yung mga ano, Techramers, sa mga viewers, sa mga followers. Ha? Kung mahal mo ang tatay mo, wag ganong ugali wag mo ganong ugali ang ipakita mo sa publiko. Ha? Wag maging ganun. Bata mo pa eh. Alam ko may naggagabay, alam ko may pinagmamalaki ka na dahil maraming kang tao diyan. Pero but it is not reason kung bakit na pwede ka maging ganun ang ugali mo. Ganun lang po dun, mga ka-idol. Kasi sayang. Ako nga, followers lang noon. Sometimes nagko-content noon, kasabay nila ano, nila BPM. Pero ako, pasok, labas, pasok ako sa aking content kasi nga nag-aaral ako that time. Tapos medyo hindi ako masyado updated sa mga nangyayari sa loob ng community ng ano, ng dito kay Tatay Techram. Ha? Una, malaking views ko doon sa aking FB page. Unong kay Tatay Techram nga pa, parang ikinuwento ko doon through voice lang yung buhay ni Dave Manalastas noon. Malaki ang views ko doon sa FB page. Ha, kaya huwag kayong itchos pala, kacharas lang. Ganun po doon ano, mga ka-idol. O, matagal na. Kaya lang ang ano, isisingit ko lang to mga ka-Techramers. Ako, sulpot.
Pagkukontent naman, may isang linggo wala. Sometimes ilang buwan wala. Ha? Kaya sila, mabuti pa sila si Brother BPM, ang aking kapatid, si Rolly, mga kapatid ko yan, si Noy, yan. Ha? Si Papa Bear, oo, mga kabatch ko yan, pero nauna yan sila sa akin ng taon ata dito sa social media. Yan sila yung mga head ko. Oo, nagtumutulong din yan si Brother BPM sa nagpapaturo din ako anong dapat gawin dito sa social media. Ha? Sobrang bait yan. Ha? Kahit anong-ano yan, mabait yan. Kaya minahal ni Jilay eh. <laughs> Bakit napunta tayo dyan, SMB? Siningit ko lang, mga ka-idol. Kayo naman, oh. Siningit ko lang yun, no? At least, paano, doon rin yung makikilala kung anong klaseng tao si BPM. Ha? Ganon siya. Doon, ganon siya kabait. Ha? Sa totoong buhay. Tahimik lang yan. O, madaldal lang yan dito sa <laughs> maano lang yan dito sa social media, personal ako. Ano yan? Oo, tahimik lang kapag walang alak. Kapag makainom yan ng alak, naku, humanda kayo sa kanya, ha? <laughs> Napunta tayo kay BPM content, ano? Hindi, siningit ko lang, ano? Oo. Kasi yeah, isa rin siyang ano din na, mas better. Try ko nga din to continue my, ano, my vlogging dito sa social media. Kasi yung kaibigan ko nga, kaibigan ko sa BPM nga, tuloy-tuloy sila, ano, ha, si, oy, oy, Brother Rolly, ha, congratulations sa'yo, brad, ha. God bless you. Of course, kay Noy PH, ha, congratulations, ha. Oo. May silver, ano ka nang tawag doon, yung, ang tawag doon, yung silver. Naka, ano, 100 subscribers, ang tawag doon, ano, Noy, ano, Brother Noy PH. Ganun po yun, mga idol. Anyway, we go back our, ano, content, ano. Pasensya na po kung dito ako nagkukuda-kuda, nagsasalita dahil hindi talaga ako makapag-live, mga ka-idol, kasi nakakapag-content lang ako kapag medyo okay na yung aking trabaho, medyo yung pasyente nakakapag-relax na, tapos makapahinga sila, medyo nakakapahinga na rin ako konti. Habang nagpapahinga ko ng konti, tapos na lahat, oh, mga 2 hours, 3 hours, oh, nakakapag-content ako. Para kahit papaano, ano, may time ako para sa inyo. Ha? May time din ako na mag-ikot dito sa social media, dito sa community ni Tatay Techram. Kasi ito din yung way na kahit papaano mailabas ko yung aking, ano, lungkot, yung ano, maging independence, yung malayo sa pamilya ba. Anyway, ganun lang po doon, ano, mga ka-idol, ang ating content regarding po doon, <laughs> we go back our content, regarding po doon sa nangyari ngayon na yun talagang pinapalabas nila. Pinaglalaban talaga nila yun. Ha? Gigil na gigil talaga sila doon. Ha? Walang karapatan si Techram magsabi sa aking anak-anakan na walang utang na loob. Bakit? Wala bang may naitulong si Dave sa kanya? Dahil kay Dave, ha? Yumaman siya. Hindi nila alam na may pera naman, ano. Ha? Swerte lang ni Tatay Techram na Pag video niya kay Dave, na medyo maraming sumang-ayon, maraming naaliw sa video na yon. Sa tulong niya. Oo. Kung hindi si Tatay Techram nagpursige pag-video, again, makikilala nyo kaya mga kawakwakan dyan doon sa mga ano, sa impyerno, kung saan man kayong lupalop ng ano, impyerno, makikilala niyo ba si Dave sa assess niyo? Hindi. Hindi niya makikilala si Dave. Direct to the point na po tayo. Kaya, walang karapatan si Dave manumbat sa kanyang, kung ano mang nagawa niyang tulong kay Tatay Techram. Or even here the Techram community. Okay? Ganun lang po doon ano mga ka-idol. Pero magwala kayong karapatan manumbat sa inyong mga magulang. Yung same lang din sa situation nila, di ba? Ganun lang din po yun. In a very simple lang, very simple situation na hindi niyo maunawaan. Kasi ang pinaglalaban nila pera. Ewan ko, eh, however, kung manalo kayo, o, sige, pambilig mga katikramers. Halimbawa, manalo yung mga kawakwakan, o sige, o ano, yung mga sponsor kaya, maniniwala na sa inyo? Maniniwala pa ba sa inyo? Hindi na. You are, ano, hindi na. Sirang-sira na eh. Sinayang lang ni Dave yung pagmamahal ng mga supporters sa kanya. Ha? Kasi sa napapansin ko mga ka-Techramers, sa kayo, kung gaano nyo kamahal si Tatay Techram, gaano din nyo kamahal yung mga anak, even kay Dave Manalastas. O nagamit ko na naman Manalastas, di ba? O Dave na lang, sorry po. Kasi marami nagko-comment, please, wag mo nang gamitin yung Manalastas kay Dave, devil yan, ah, di ba? Sige, Dave na lang. Ganun lang po dun ano mga ka-idol. Ha? Nauulitin ko na bata pa si Dave, 18 years old, but grabe na siya makapag down ng tao. Grabe na siya makapanakit ng tao. Kailan na tinuring siya ng ibang taong tunay na pamilya, isang anak, pero ganun ang kanyang sinasabi. Okay? Ewan ko kung yung mga matanda na sa paligid ni Dave, kung nakakapagpayo ka sa kanya ng maayos. Okay? O di kayo na mag-vloggers, yung sinong kawakwakan, nag-vlog na nga sila, di ba? Kung ako sa'yo, huwag niyong ano yun, huwag suportahan yung ano lang, nginguin na lang. Sabi nga ni ano, nila Rolly, na nga ni Noy PH, saka ni BBM na ano lang, mag-focus na lang tayo sa community na may ayos ito. Maging solido, pulido. Ha? Now, no one can destroy this community. Ah, ganyan nga mga English ni SMB na malamlaom.
Siyempre, tumatalino tayo kapag malapit ng tanghali. Kasi kakain na naman. <laughs> It's just lang, mga ka-idol. Biro lang. Again, uy, maraming salamat ha, mga katikramers ha. O, sa hopefully makita ko si Tatay Techram. Sana balang araw, masama-isama man lang aking brother ha. BPM, sa Pampanga ba yun sila? Pampanga, nila no, PH, no, yeah. Kapag mag-inform lang kayo ng maaga, I will leave. Mag-leave ako sa trabaho kahit 2 araw. Sapat na po yun. Ay, importante, makasama na ating founder, ha? Nag-iisang hero ng community ng Techram. Anyway, hanggang dito na lang tayo, ha? Oo, naka 22 minutes na tayo, ha? May esophagus. <laughs> Anyway, maraming salamat ha, sa mga patuloy na nagsusubaybay sa aking channel. Salamat sa pagtitiwala, salamat sa subscribers na binigay niyo sa akin. Malaking tulong na po yun, ha? Maging mabuhay man lang ang aking channel na matagal ng almost 3 years patay ang aking channel dahil nag-focus ako sa aking itinatahak ngayong career. Anyway, hanggang sa muli na lang, ano, mga katikramers. Tatay Techram, mega love shoutout po sa all vloggers. Again, sa mga hindi pa po nakasubscribe, please don't forget to subscribe this YouTube channel, Kuya SMV Vlog. Again, this is Kuya SMV Vlog. Para sigurado, punto por punto, fact na fact, and full na full. Have a good day, everyone. Ingat kayo lagi, ha. Lalo yung mga OFW sa iba't ibang panig ng kontinente dito sa universe. Mag-ingat kayo lagi. Love you all.